Hey, ayun na nga. Ay di bago mag-umpisa ng pagbarek, ay di aray, bibili ko muna ang aking mag-iina ng takoyaki. Kumbaga ay para hindi na bumarek. Para hindi na bumarek yung aking asawa ko na lang. Hindi naka-auto na naman. Pero pagkadilim sa daan, lakad lang kami. Yung aking kasama, ang aking panganay. Ay di pupunta kami sa tindahan ng ano, takoyaki. Malapit lang naman din eh, sa Mistol. Kasi aray, ano ganda mo sa tag-ulan na. Yun, malapit na kami. Na-order na tayo. Yun. Kita na. Umiilaw na dilaw. Malapit na. Tatawid na kami. Yun, nakatawid na. Tara na. Nandun na kami sa may takoyaki. Yun, nandun na nga kami. Paano? I-order na kami. Paano? Naka-order na tayo. Masarap din eh. Sarap. Gawa ng Pilipina. Yun, pagkaganda naman. Pala, karne pala ito. Tara. Tapos napakanta na kayo. Napakanta nga naman. Ating kulong sadyang di ako sigaw tibok ng puso mo. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ng iyong pangarap mo. Pala yun. Iba na eh. Yun, ayos na. Lakad. Walang kayo ng isang ano, cheese. Ay, parehas pala. Cheese. Ito na lang.
Ayos na. Ayos din. Siya, yun, ayos na. Parang kami alis na. Oh, tuwan-tuwa na naman ang mag-iina nito. Nakakuha na naman, may pagkain na naman. Siya, eh kami pabalik na sa bahay. Ay paano, eh kung sila'y tuwan-tuwa, ay di ako naman mamaya ang tuwan-tuwa. Tapos lasing pa. Yun, di ang mga inititimos na. Ay di ako dahil. Siya, aray ko na, sarap. Aray, kukuha na natin. Sarap ang ating kuha lang yan nasa freezer. Kinanlamig naman. Ay, yelo-yelo na. Ay siya, eh ako naman. Lagi gan sila. Aray, umpisahan ko na. Akin papuputokin ng isa. Aba, ay, hindi marunong magpuputok. Eh, sasyot na. Tama ng kaunti. Tapos eh, aray, Piattos. Ay, may free chips daw eh. Paano ka malalaman may free chips? Yan na, ang unang lag-aw. Ay, pagkalamig. Tapos manamis-namis, bago yata. Kaya, paano? Bahala na kayo.